Bakit si Sam Verzosa ang mayor ko? Sa sobrang hirap ng Maynila, nakakalungkot na ito ang capital city ng Pilipinas, pero isa ito sa pinakamadumi, pinakamagulo at pinakamahirap na lungsod sa ating bansa. Kailangan na natin ng bago, ang totoong pagbabago. Kaya ngayon 2025, bakit si Sam Verzosa ang mayor ko? Dahil sa pinaghalong sipag, talino at malasakit na kanyang napatunayan sa kanyang mga nagawa at plano para sa Maynila. Si Samuel SV Verzosa Jr., isang batang lumaki sa Josefina Street, Sampaloc, Maynila, ay nagsimula sa simpleng pamumuhay, born and raised na Manileño. Batang Sampaloc! Nakapagtapos siya ng civil engineering sa University of the Philippines, kung saan nahubog ang kanyang determinasyon at kakayahan. Natuto sa magandang eskwelahan at sa mga kalye ng Maynila. Book smart at street smart ika nga. Pagkatapos ng kolehiyo, nagtrabaho bilang engineer at naging contractor ng mga projects. Nakapagtrabaho at nakapagnegosyo. Lumago ang mga negosyo niya mula sa mga constructions, water refilling stations, hardwares, trucking business, computer shops at mga restaurants at nightclubs. Itinayo niya ang kanyang mga negosyo, kabilang ang Lux White International, pinakakilala sa buong mundo na top and trusted health wellness marketing company. Isang multi-awarded company, at siya rin ang naging presidente ng Ferrari at Maserati Philippines. Sa husay niya sa pagnenegosyo, pati mga international brands at companies nagtiwala na sa kanya ipahawak mga kumpanya nila. Dahil sa tagumpay na ito, si SV ay naging inspirasyon, isang patunay na ang sipag at talino ay susi sa pag-asenso. Halos taon-taon meron siyang natatanggap na awards: CEO of the Year Award, Young and Rising Entrepreneur Award, Businessman of the Year, Company of the Year, Most Trusted Marketing Company in Asia, Rising Tiger Awards, American Association Awards for Philanthropy, Asia Leaders Awards for Humanitarian Actions, Men Who Matter 2019 sa People Asia, Forbes Asia, na featured din siya, at madami pang prestihiyosong mga awards. Ganyan kagaling si SV Sam Verzosa. Hindi lang tagumpay sa negosyo ang pinatunayan ni SV. Sa kanyang malasakit sa kapwa, nagawa niya ang mga sumusunod sa pamamagitan ng Front Row SV Cares, tulong sa panahon ng kalamidad. Sa mga nasalanta ng Bagyong Ondoy, Yolanda, Sendong at iba pa, naghatid siya ng de-kalidad na relief goods tulad ng bigas at mamahaling Spam, kaya siya tinawag na Spam Verzosa. Pagkilos sa sakuna, tumulong siya sa mga biktima ng Bulkang Taal at nagbigay ng suporta sa mga nangangailangan sa gitna ng pandemya. Mula sa Bagyong Ondoy, Yolanda, Milenyo, Habagat, Ulysses, Karina, Enteng, Christina, at Madam, agad-agad at andyan lagi para umalalay at tumulong ang kumpanya niya na Front Row Cares at mismong si SV. Dala ang mga tulong at pag-asa hanggang mga pagbaha sa Visayas at Mindanao, hanggang mga landslides sa Baguio at Ilocos, at paglindol sa Cebu at Davao at Cotabato, hanggang Butuan, Cagayan de Oro at Zamboanga, andyan lagi siya at grupo niya para umalalay. Kasama natin siya sa pagbangon kada sakuna. Meron din siyang Batang Sampaloc Foundation na nakapagbigay na ng daan-daang scholarship sa mga kabataan buong Pilipinas, edukasyon para sa lahat. Itinayo niya ang Eskwela Project na nagbigay ng pasilidad para sa online learning upang matiyak na walang batang maiiwan sa pag-aaral.
Suporta sa komunidad. Nagpatayo siya ng mga basketball courts at tumulong sa mga lokal na musicians at artists upang buhayin ang talento ng mga Pilipino, gaya ng SV Squad at mga kilalang hip-hop artists gaya ng XB at iba pang rappers, gaya nila Skusta Clee, Flow G, Praise Tag kahit si Andrew E. Kilala din siya bilang co-host ni Kuya Will sa Wowowin, naging Tutok to Win. Nagkaroon pa ng event ang Wowowin sa Araneta Coliseum, kung saan namigay ng house and lot at 1 million sila. SV Tutok to Win lang ang show sa TV na nagtuloy-tuloy nung pandemic. At ang show na halos araw-araw namimigay ng 10K, 20K, 50K, galing mismo sa bulsa ni Kuya Will at ni SV. Hanggang sa latest show ni Kuya Will na Will to Win ay naging co-host si SV. Naging host din siya ng sarili niyang show na Dear SV sa GMA. Dear SV ang show na tumutulong sa ating mga kababayan na makabangon. Hindi lang sa tulong ng ayuda, kundi tinutulungan at tinuturuan mismo ni SV sila maghanap buhay at magkaroon ng negosyo. Pero hindi lang un kasi kahit tinulungan na sila ni SV na magkanegosyo at sinusubukan at ginagawa din ni SV kung ano man trabaho nila. Nagbenta ice cream sa dagat, nagbenta isda sa palengke, nag-tricycle, nag-pedicab driver, nag-relax boy, nagbasurero, etc. Lahat yan ay ginawa ni SV dahil nasa puso talaga niya ang pagtulong sa kapwa noon pa man nung nasa Sampaloc pa lang siya. Ngayon, bilang kandidato para sa pagkamayor ng Maynila, bit-bit ni SV ang mga plano para sa isang progresibo at maunlad na lungsod. 2,000 pesos buwanang allowance para sa senior citizens. Para ito sa higit na pagkilala at suporta sa ating mga nakatatanda. Magpapatayo ng kauna-unahang Senior Citizens Hospital para sa ating mahal na mga lolo at lola. Magdadagdag ng mga magaganda at bagong mga pasilidad para sa kalusugan at magdagdag ng mga doktor at nurses sa mga ospital. Hindi pa man nakaupo ay meron ng napagawa at umiikot na kauna-unahang mobile clinics. Ang SV Mobile Clinics and SV Mobile Botika na dadalhin ng ospital at laboratory sa inyong mismong barangay. Allowance at suporta sa edukasyon para sa mga estudyante. Dahil naniniwala siya na ang edukasyon ang susi sa mas maliwanag na kinabukasan, kabuhayan at trabaho para sa bawat Manileño. Kasama rito ang mga programa upang lumikha ng bagong oportunidad sa trabaho at negosyo. Si Sam Verzosa ay isang leader na may napatunayan ng aksyon at malinaw na plano para sa kinabukasan. Hindi lamang siya leader ng salita, siya ay leader ng gawa. Ang Maynila ay nararapat sa isang mayor na may malasakit, determinasyon at aksyon para sa bawat Manileño. Walang magbabago kung wala tayong babaguhin sa mga namumuno. Kung gusto natin ng bagong Maynila, kailangan NTN ng bagong puso at mukha. Sam Verzosa para sa agaran, totoo at desperadong pagbabago sa Maynila, para sa Manileño, para sa bukas. Bago naman, SV naman.